Basketball, sir.
Mga pamangkin niya yung mga nagdi-deliver.
Dito ka, palit tayo.
Mga babae.
Pina-x-ray mo baga?
Opo, meron po.
Patingin.
Cellphone lang, sir, ako.
Okay lang, walang problema. Ang mahalaga, makikita natin kung ano nangyari, kung may fracture ba yung mga cartilage nyo or mga, ay, mga oh, tama.
Yeah, sir. Pinakita ko na rin po dun sa admin na ano ko, sir. Ito. Pag ganun, sir. Naitukod ko po kasi to tapos after nun, parang ininda ko lang siya. Gawa ng, syempre, adrenaline ko sa laro.
Hmm. Sa basketball, sir?
Championship kasi. Ah, opo. Tapos, nasahod ako, sir. Naipangtukod ko.
Hmm.
Kamay ko. Tapos nung, syempre, adrenaline mo, okay eh.
Okay pa.
Ininda mo lang, sir, eh.
Pagkatapos ng laro.
Pagtapos,
Nag-agawan, sir. Nag-agawan ulit kami. Nag-twist na. Doon parang ano na.
yun na.
Yun na. Pagkatapos ng laro, doon na, sir.
Natuluyan na.
Na, ano.
Doon na sumakit.
Isang buwan, sir, talagang hindi ako makapagtrabaho na ano.
Saan pa kayo galing, sir?
Pasig pa po, sir. Ngayon, sir, medyo kayang na ano ko naman na gagalaw-galaw ko nung mga unang linggo.
Okay, wala namang solid na fracture eh.
Opo.
Ano lang to, suspicious yan. Itong lining na to, suspicious yan.
Opo.
Ayan oh.
Mm.
Kasi nababangal talaga yan, tinatawag na distal.
Mm.
Suspicious yan. Yung may guhit na yan.
Opo.
Yan oh, suspicious. Grip mo nga ako, tol. Yan lang?
Yan lang, sir. <laughs> Masakit din dito, sir, oh.
Sure?
Ah, ganyan.
Wala oh. Wala kasama dyan?
Wala, sir.
Kabila.
Yan na, sir.
Ito malakas. Ito.
Yan, sir.
Sus, wala oh.
Tsaka, sir, to may tama na rin to eh.
Pero to, wala talaga to, idol. Tingnan mo ako, oh, kaliwa oh. Tingnan mo yung grip ko.
Mm.
Oh, ikaw, laki ng lapad ng braso mo. Oh.
Yan, sir. Medyo may sumasakit na dito, sir.
Masakit, no?
Dito po. Dito talaga.
Wala siyang grip.
Tsaka pag ginaganyan ko, sir, kasi yung, ito, sir, wala eh. Pag ito ginano ko, sir, na sumasakit dito, sir, buo to, sir.
Sige. Pero ito, oh, meron kasing parang suspicious dito sa meron sa distal.
Mm. Hindi ko rin po maganyan, sir, eh.
Malakas ba yung pagkaano mo? Hindi mo may ganyan?
Oh, ito po, okay lang. Ito, hindi ko maitukod ng ganyan, sir.
Yun ang sinasabi ko.
Tapos, opo.
Okay. Ilang buwan na to, idol?
Parang may isang buwan, sir, lagpas ng mga isang month, 1 month, ay 1 week, sir.
Ah, ganito. No.
Hindi kasya.
Yung ano, yung may plastic. Gano'n na yun. Like, ano mo na yan? Hindi na nabasag yun.
Di.
Oo nga, lagyan mo sa plastic, tapos dito mo sa dibdib mo, ganunin mo. Hindi mabasag.
Plastic ng yelo.
Oo.
Pero pag plastic ng gano'n.
Totoo nga yun. Pero dapat sarili mo yung ano.
Ah, ikaw yung papalo.
Oo.
Paano kung nabasag to?
Kunin mo yung sahod niya.
Hindi na. Basta isang paluan lang.
Oo, isang try lang.
Hindi, kahit dalawa. Oo, kahit dalawa.
Namagayan, sir, maga dito, sir.
Wala, na ano yun, na siyempre, ito mga buto.
Parang
Sa babae siguro kasi lulubog.
Wala na, putol-putol na.
Testingin mo minsan.
Marami yung buto na yun, idol, eh.
Hmm.
Possible na gumalaw to. Pag gumalaw to, siyempre tutukod yan dito.
Tumalikod ako si
Kaya hindi makita yung...
Ito, sir, oh, umbok po siya, sir.
katalikod nagtampo.
Kumpara dito sa kabila.
<laughs> Bidyan ko ah.
Ayun, sir, oh.
Mga kamay.
Yun yung inaano ko.
Relax lang. Okay. Relax lang.
Yan si
Pahinga na, Roy. May wagang pao.
Skelly nagtampo na tumalikod. Wala na yung mga kamay.
Putol.
<laughs> Dislocate, tumalikod na. Ayaw na umarap dito sa amin.
Napalitan na daw siya ng mga papel eh.
Di ko ma-imagine, sir, na makikita kita. <laughs> Napanood lang kita last year, sir, eh.
Ito si
Ay, mamaya mapapanood mo yung Vince Galde.
Ayun. Ngayon pala, kailangan na <laughs> sir.
Ito si Skelly nagtatampo.
Ano yun, sir? 20, ano pa ako nanonood sa'yo, sir, eh.
Grabe si Skelly.
2022, March.
Wala na mga kamay.
Nanggaling ako dun sa ano, sir, kung kilala mo yung
Dislocate.
Oh, yeah.
ano niya.
Baka, sige, mamaya mo na sabihin pagka ikakat natin yan eh. Baka mamaya magalit tayo, mapagalitan tayo.
Ah, sir.
Sino? Oh, tignan mo yung difference.
Ah, sir.
Oh. Sige, grip mo pa ako.
Eh, yung dito, sir, yung pain ko dito, sir, pag ganyan, sir. Tapos pag nagbubuhat ako, sir, yun ang masakit, sir.
Sige, grip mo muna ako. Yan, makas na. Tingi.
May nginig, sir, no?
Bago.
<laughs>
Gigil na. Ito yung mga ilang araw to, idol, magsusubside na yun. Diin mo.
Meron pa, sir. Dito.
Takasan mo. Takasan mo. Meron pa? Or ano, sumakit? Or nag-stay?
Meron dito, sir. Dito sa pagitan na to, sir.
Or lalong humina? Or lalong sumakit? Check mo nga. Meron pa?
Dito, sir, eh, oh. Ito yung ano, sir. Yung pinagtataka ko, sir, ang laki ng buto ko dito, sir. Pero dati hindi. Yun, sir, oh.
Umusog na eh, umusog.
Ah.
Grip. Oo. Kabila, pag ano. Malakas na, idol.
Yun sir, nawala na yun.
Nawala.
Ito na lang, yung tukod-tukod na lang sir. Pero yung dito, nabawasan sir. Yung dito.
Ayun yung sinasabi ko, idol. Huwag mo munang puwersahin. Normal na pamumuhay lang.
Mm.
Mag-ano na yan, mag-refresh na yan. Wala na yung ipit eh. Nakaposisyon na yung buto rito. Narinig mo yung mga ilang tunog na yun?
Oo sir.
Yun ang mga ano. Pag nakaposisyon na yung tamang ano, wala na silang ano. Kasi ito, nagtutulakan yan. Mga ligaments na yan. May mga ligaments yan dyan. Saan bang kamay? Ayan o. May mga ligaments yan dyan. Kita mo hindi makita yung ano. Siyempre, pag dito umusog yan, mababatak niyan. Kaya, ang masakit sa'yo yung dito. Ngayon, inayos na din dito. Mawawala na yung hatak nito sa ulna. Marami punong-puno ng ligaments yan, oh. Kaya ngayon, pagka napahinga na yan, kita mo, humina na.
Mm.
Lumakas na yung grip mo. Kanina nakaganon ka na, oh. Yeah.
Kanina sir.
Oh.
Masakit pagka pinapwersa ko sir, pagka nagbubuhat ako sir ng mga, yan sir, mga deliveries, yun.
Sige, pwersa mo. Oh, kita niyo yung daliri ko. Sige, oh, ganun mo. Oh. Mapipisat na talaga, oh. Okay? Ganun lang.
Opo sir. Ayan sir, ito nawala na eh.
Oh.
Ayan.
May natira man konti dyan, pag napahinga, 2 oras, 3 oras, uy. Basta oras lang yan, pre. Baka 24 hours, mas lalo pang mas magaan yan.
Mm. Sige.
Okay?
Pero okay ako, pwede pa magtrabaho kinabukasan sir.
Walang problema.
Talaga lang sir.
Huwag mo lang babasahin ngayon. Okay? Hinilot natin. Okay?
Sige sir.
Yun lang. Thank you.
Sir, pwede ako pa-picture sir?
Sure.